Marami nagtatanong kung ano nga ba yung dumbbells, yung bigat ng dumbbells na kailangan nilang bilhin. Ito para may idea kayo kung gaano sila kabigat. Ito yung 1 kilo, ito yung 2 kilos, magaan lang siya. So pwede po ito para sa mga beginners, lalo na sa babae. Okay, yung mga nag-home workout. So ito naman po yung 3 kilos, 6.6 pounds. Okay, magaan po siya. So, pero pwedeng pwede na po para sa arms natin. 4 kilos naman, medyo mabigat na to para sa babae, pero sa lalaki pwede po ito. So kung bibili po kayo ng dumbbells, pagka sa arms, medyo magaan lang po yung kukunin nyo. Pero pagka gusto nyo po na medyo mabigat, sa legs nyo po gagamitin nyo, sa back or sa chest natin, yung mga big muscle group. Okay, so mas maganda po bumili po kayo ng adjustable dumbbell set. Okay, para po may adjust-adjust nyo yung weight. So yun po ha, adjustable dumbbell po yung bilhin nyo. Okay, ito naman po yung mga mabibigat, gagamitin nyo po ito sa mga big muscle group nyo. Okay? So yun po, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana makabili kayo ng tamang dumbbell para makapag-workout na kayo sa bahay nyo. Okay, so maraming salamat po and bye-bye.